Subukan natin na kiluhin itong limang pirasong isda, no? Mga vloggers, huli ko ngayong umaga. Tuyo. Sigapong. Tapas. Samaral. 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 Ito, samaral. Pusit.
Oh, dami din man. Ano yan? Pusit? Isda.
Tampal puki.
Ah. Ganda, oh. Kinakain ba yan?
Puki nga kinakain, yung pa kaya.
Dami din pala eh.
Yan. Huli. Lagay natin sa dahon para makita ninyo. Ito, mga ka-vloggers, ang huli natin. Latag natin sa dahon. Pusit. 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 Meron tayong apat na pusit. Ito naman yung mga samaral. Tapas. Samaral. Samaral. Ayan.
Ayan. Meron pala tayong ano, apat na samaral, isang tapas. Itong pusit. Maraming pusit na maliliit. Lapu-lapu. Ayan, buhay pa. Lapu-lapu. Kuyo. Ayan.
Yes, kabo.
Huli natin. Pusit.
May kanin ba? Ina, may kanin? Ha? Piprito.
Subukan natin na kiluhin itong limang pirasong isda. Ano? Ito muna. Itong pinakamalaki. Ito. Anim na guhit ang isa. Uno 1/4. Yung tatlo ay malapit sa 2 kilo. Ayun, yung apat ay mahigit 2 kilo. Ayan. 2.6. 2.6 yung lima. 2.6. Yung limang piraso.
Wag, wag! Akin yan! Ah, wala na silang baby.
Hmm?
Wala na silang baby.
Anak ko ito mamaya.
Ah, wag!
Yung pusit ay 7 guhit. Pusit.
Yung ala na. Huwag mo kunin down.